Paano mo nga ba paglalamayan yung isang taong may buhay pa? Isa to sa pinaka nakakaiyak na dokyung napanood ko. December twenty-three, two thousand twenty-three, susundan natin dito si Michelle Mike Nang na pupunta ng mga kaibigan niya doon sa may bahay niya para sa isang araw na posibleng huli na nilang pagkikita. Sa edad na twenty-nine years old, na-diagnose with ovarian cancer nga itong si Mike at ilang araw na nga lang yung natitira sa buhay niya. Dahil alam niyang malapit na nga siyang mawala, dito na nga siya nag-decide na magkita-kita sila para sa isang living funeral kasama ang mga taong mahalaga sa kanya. Sa loob ng araw na yon, dito na nga makikipagkita at sasamahan si Mike ng mga kaibigan, katrabaho, kapamilya at ng partner niya kung saan dito nga sila mag-uusap-usap at magpapakasaya habang nandyan pa siya. At bago matapos nga yung araw na yon, dito na nga nila ipaparamdam yung pagmamahal nila kay Mike na hinang-hina na nga pero nagpapakatatag para makapagpaalam sila ng maayos sa isa't isa. Title ng short film documentary, My Final Farewell Before I Die. Sobrang nakakaiyak yung docu na to knowing na after ten days nilang magkita-kita, nawala na rin si Mike. Kitang-kita mo doon sa short film na nanghihina na talaga siya, pero itong si Mike, she's trying her best to enjoy her last few moments na makasama yung mga taong mahalaga sa kanya. Kitang-kita mo yung struggles niya sa pagtayo, paggalaw, pagsasalita, and just being conscious pero still somehow nagagawa pa rin niyang labanan yung nararamdaman nga niyang sakit. Grabe lang talaga yung lakas and tapang ni Mike sa mga oras na yon. Dagdag mo pa yung mga ilang buwan, ilang taon na pakikipaglaban nga niya sa sakit na to. Kasi siguro kung ako, baka hindi ko kayanin eh. Pero si Mike, she was so calm even though she was afraid, but in her last few days nga, sobrang positive pa rin niya despite her situation. Sobrang hirap din ito for sure para sa mga taong nagmamahal sa kanya, knowing na they're seeing each other just to say goodbye. Pero siguro in some way, parang mas better nga yung living funeral din kasi for me, at least nakapagpaalam ka and napapaligiran ka ng mga taong mahalaga sa'yo and in a way, may closure kahit na nawala nga sa yung isang tao sa isang bagay na wala kang magagawa. Kumbaga parang it's better kumpara doon sa mga typical na funeral na nakaratay nga lang sa may gilid kasi at least sa ganitong living funeral, makakapagpaalam, makakausap mo pa, and mapaparamdam mo yung pagmamahal mo sa mga huling sandali ng tao na yon. Grabe talaga yung iyak ko dito, walang halong biro, lalo na doon sa sina nag-eulogy sila or nag-i-speech sila isa-isa na siguro kung ako yung mag-i-speech, baka hindi ako makapagsalita eh kasi iiyak lang ako ng iiyak. Nakakaiyak din yung part na tinanong siya kung ano yung naiisip niyang buhay niya kung wala nga siyang sakit, tapos ang sabi niya lang, no, no need. Kumbaga for me, yung meaning niya doon is that it's okay na. She fully accepted her situation and wala nang magagawa nga yung pag-iisip ng ganon, and it's better to focus her strength and energy on what's currently happening lang din rather than a future nga na hindi na nga mangyayari. Naiyak din ako nung sinabi niyang hindi na nga siya makakatakbo, hindi niya na makakasama yung mga magulang, mga kapatid niya, and yung partner niya, and also nga, hindi na siya makaka- magkakapamilya. I also love what she said na hindi naman daw yun sa haba ng nilakad nila together, but yung memories nga, ayun yung mahalaga doon. Yung mga memories na nabuo nga nila sa journey niya with everyone na minahal nga niya sa buong buhay niya. It's an interesting perspective kasi from what I see doon sa may documentary, parang in her twenty-nine years ng buhay niya, parang sobrang dami na rin niyang nagawang makabuluhan and all. And although may mga hindi nga siya nagawa, mas marami pa rin to more than the others in some way. Gustuhan ko rin yung sinabi niya na parang maganda nga rin yung natitegi din tayong mga humans kasi it gives more value to the life itself na parang alam nating may katapusan yung lahat and dapat nating pahalagahan yung araw-araw nga. So ayun lang, napakagandang documentary, panoorin nyo kung gusto nyo, and R I P kay Michelle Maicnang, and sana kung nasaan man siya, nakakapagpahinga na siya. Yun lang. Thank you.